Mga ka-DIY, kaya ba ng ating portable power station paganahin ang aming refrigerator? So ito, try natin yan. So patay yan mga ka-DIY. Nakasaksak na yung ating wattmeter sa ating portable power station. Isaksak ko na yung ref. So ito yan. So buhay na yung ref natin. Currently, ang kinukonsumo niya ay 9.5 or 8 watts or wala, halos wala. Kasi nga, inverter type naman tong ref na to. Oh. So, pag binuksan ko, so papalo yan ng 130 watts. Pag sinara, so ayan oh. So matipid kasi tong ref na to, kaya kayang-kaya ng ating portable power station. Ang tanong na lang is gaano katagal? Syempre, depende na lang sa power consumption na actual ng ating refrigerator mga ka-DIY. So ngayon, 133, maya-maya bababa yan mga ka-DIY. Ganun kasi katipid tong ref na to. So yung ating power station, yan. Babagsak talaga yan yung voltage niya. Normal yun kasi humahatak yung inverter natin sa loob. Pero ayan, ang tanong ay kaya ba? Kayang-kaya. Ang tanong, gaano katagal? Depende na lang po sa ref nyo yun mga ka-DIY.